Eto na naman tayo. So this time, pa-south ang ruta natin ngayon at papunta tayo sa Cavite. Papunta tayo sa sikat na Kaybiang Tunnel. Pero paglusong natin mula doon, hindi na tayo babalik. Um, didiretsuhin natin yon. Tapos basically, iikutin natin ang bayan ng Maragondon papunta sa Magallanes. Medyo maahon ang ruta natin ngayon, pero hindi naman sobrang haba. Let's go!
Galing Metro Manila, papunta naman tayong southwest ngayon. Daraan sa Bacoor, Tanza, Ternate, tungo sa Kaybiang Tunnel. Mula dito, lulusong tayo sa direksyon ng Nasugbu at kakaliwa sa Barangay Looc tungo sa East West Road, kung saan naghihintay ang mga matitindi pang ahon. Kung masurvive natin ito, sa bayan ng Magallanes ay lulusong tayong muli. Pero meron muna tayong side trip sa Barangay Pantihan bago bumalik sa Metro Manila. one hundred seventy kilometers ang ating ruta at may one thousand four hundred meters na elevation gain.
Ang sarap lang magbike sa mga panahon na to. Andito na kasi ang amihan kaya malamig ang simoy ng hangin sa umaga. Kaya sulitin natin ang season na to dahil hindi pa masyadong mainit. Saktong-sakto lang sa pagbabike.
Mahabang patag yung umpisa ng ruta natin. Kaya kung medyo <laughs> ano, ma-excite ka, baka maubusan ka ng pang-ahon mamaya. <laughs> Dapat medyo maingat lang tayo.
May tatlong notable na maahong section ng ride natin ngayon. Una ay ang ahon papunta sa Kaybiang Tunnel na dadaan sa Puerto Azul. Pangalawa ay sa Patungan. Ito yung pagkatapos ng lusong sa Kaybiang. At ang huli ay ang East-West Road pa Magallanes. At kung napanood nyo ang Audax Cavite natin early this year, matindi ang ahong ito.
Nike na tayo. Very nice. <laughs> Pagdating natin sa Maragondon, mag-uumpisa ang dahan-dahang ahon. Yung bulubundukin na nasa harap natin, yan yung iikutin natin ngayon. Ito na ang simula ng ahon. Ayan.
Tiyagaan lang. Dahan-dahan lang. <laughs> Hindi naman tayo kumakarera. Oo. Sarap magbike. Mukhang may nag-landslide ba dito ah. Ganda ng panahon ngayon, no? Makulimlim. Sana ganyan lang sa ano, <laughs> lalo na sa East-West Road mamaya. Kasi walang shade dun eh. Ang haba din talaga ng ahon na to. <laughs> Pero ang daming iba na ang lalakas, umi-sprint. Mga kabataan. <laughs> Fresh legs. Ang dami. Ang dami nila ngayon ah. Kung hilig nyo rin yung pag-hike, actually dito rin yung ano, uh, jump off point papunta sa ano, Mount Pico de Loro. Maganda siya actually. Hindi ko lang alam kung bukas na siya. Ang alam ko pwede na siyang ano eh, makapag-hike ulit dun eh. Sakto lang para sa mga beginners.
Oh! <laughs> Si Tonggoy. <laughs> Woo! One down. Isang mahabang ahon. Katapos na tayo. Um, lusong naman tayo ngayon papunta sa ano, Kaybiang Tunnel.
Pero kahit hindi ko maalala tong ahon na to eh. Naalala ko lang yung pabalik eh. Kasi yun, wasak na, wasak na wasak ako.
Mahirap talaga.
<laughs>
<laughs> Woo!
May rason kung bakit sikat na destinasyon ng mga siklista ang Kaybiang Tunnel. Pagkatapos kasi ng mahaba-habang ahon, ang reward mo ay mahabang lusong naman at panalong tanawin ng mga kabundukan at asul na dagat. Sulit ang pagod. Pero syempre, hindi tayo dapat masyadong magpakampante. Delikado kasi ang lusong dito at madaming mga mabibilis na motorsiklo. Mahirap na kung masyado tayong malibang.
Wow! Ganda.
Sa dulo nitong lusong ay ang Patungan Beach. Dito na lang rin kami nagpahinga at kumain. Dahil after nito, maahon na naman ulit at kailangan muna nating mag-recharge para sa mas matinding ahon pa mamaya.
Sili.
Ito lang may plastic dito. <laughs> Ito lang ata may plastic sa ano.
<laughs> Makunat din yung daan dito sa may patungan. Pero sulit naman kasi ang ganda ng view dito. Tahimik. Basta nakaka-enjoy pa rin magbike kung tutusin. Ayun oh. Kita mo yung bato na yon?
Naka,
Monolith. Meron kasing hinahike dito eh.
may Pico de Loro.
Oo.
Parang mukhang ano, parrot.
Oo, parrot's beak. Di ba? Parang gano'n, di ba?
Oo.
Tuka ng parrot.
Ginagawa mo dyan?
Hindi masyadong mahaba ang ahon dito, pero mga seven to eight percent din ang gradient. Kung titingnan sa Strava, akala mo madali lang dahil sa taas ng ahon ng Kaybiang at East West Road. Pero mahirap din to actually.
Recover muna. <laughs> Recover. Grabe yung mga ahon dito. Masdan mo ang mga baka.
Uulat-ulat daw muna siya. So andito tayo sa ano, uh, Barangay Looc, Nasugbu. Um, lumiko tayo dito para i-bypass yung ano, um, National Road. Siyempre, um, shortcut siya at bawas sa ahon. Kasi meron pang mga matitinding ahon doon sa may uh, Punta Fuego. Grabe, matarik din ang ahon doon. Sa dulo nito, yung East West Road. Doon tayo aahon papuntang Magallanes.
Parang natakot kayo sa ahon ah.
Buti, buti kumulimlim kasi mahirap.
Huwag lang uulan.
Wag lang uulan. De, delikado naman pag umuulan.
Yes, nabubuhayan sila. Aahon tayo ng bundok.
Dito tayo, East West. Ayan, dito na kami sa East West Road. Ito na yung matinding ahon na isa pa. Pero hindi naman sobrang haba. Pero matarik. Sa taas nito yung Magallanes. <laughs> Ito na.
Sa mga planong sumali ng Audax Cavite, itong section na to ang isa sa mga dapat paghandaan. Matarik ang ahon dito sa East West Road. Ilan din ang nadaanan namin ang nagtutulak at hindi mo sila masisisi.
Wala bang shade dyan?
Compared sa previous na punta ko dito, mukhang hindi masyadong maintained ang kalsada. Madaming mga lupa at buhangin sa daan. At may isa pang section na parang naglandslide. Kaya dapat mag-ingat dito. Lalo na sa return path kung lulusungin naman ito.
Ahon pa more! <laughs>
Lusong, pero ang bagal. Bay, gano'n.
May headwind pa eh. Extra, extra challenge. Woo! Hindi, hindi, hindi masyadong halata pero matarik yan. Ang nagpahirap sa ahon na to, nakadagdag pa yung init. <laughs> Walang ka-shade-shade. Kaya kung plano nyo dumaan dito, itaon nyo na ano, hindi kayo nasa point na to ng tanghaling tapat. Gaya ng ganito. <laughs> Ano Boyki? Basic?
Wala to, wala. Bata pa.
Naka-experience ka na rin ng mga ganyang ahon kasi. Pero mahirap kasi mainit. Yun para sa akin yung nagpahirap yun.
Ingat bro. Nice ride.
Sige sir. Ito na kami. Ah, Magallanes na ata to. So, kumalas kami dun sa ano, sa isang grupo kasi pumunta pa sila ng Tagaytay. Kami ano na, ah, pabalik na kami. Pabalik na kami sa ah, Taguig. Pero nisip namin na may side trip pa na isa sa may barangay Pantihan. Um, tingnan natin kung maganda ba. Meron daw dong ilog or waterfalls.
Medyo chill na ang part na to ng ride. May gradual kasi na lusong kaya magaan ipedal. On the way tayo sa Barangay Pantihan sa Maragondon. Hindi pa ako nakapunta dito sa Pantihan Falls. Pero nung tinitingnan ko sa mapa, halos madadaanan din naman namin. Kaya naisip naming mag-side trip na lang muna dito. Parang maganda rin kasi sa mga larawan na nakita namin.
Malapit na. Konti pa. Few hundred meters. Oh, ito pala yun. Ang ganda.
Lighter ko dito.
Kakaiba yung mga rock formation niya. Pero hindi ganun ka-klaro yung tubig. And feeling ko pag pumunta ka dito ng summer, medyo ano, mababa yung tubig. So tingin ko yung best time na pumunta dito eh ano, um, tuwing wet season, kagaya ngayon. Pero di kami maliligo ngayon. <laughs> Sightseeing lang. Ayan, kakaiba siya. Yun lang masasabi ko. Kakaiba at uh, maganda. Uwi na. <laughs> Parang uulan pa. Kung umabot kayo sa point na to ng video, kita-kits na lang next time. Salamat!